Andito kami sa Pinaswerte. Nandito tayo sa Westmount. Namasyal lang po kami dito, nakipagtransaksyon. Ayan, dito tayo sa Westmount ngayon. Yan, nakilala natin ang ating Pinoy business din dito sa Westmount, ang Pinaswerte. Ayan, pasyalan nyo rin po dito, yung lalo na yung mga taga dito sa West Side. Ayan, Filipino store. Ayan, Pinaswerte po. Hello mga kasimple, nandito tayo sa Pinaswerte Filipino Variety Store. Ayan, kasama ko si Vilma. Hello, Vilms. Ayan.
Parang si dati si
Sino?
Kaibigan mo yata.
So, ito yung may-ari ng Pinaswerte, si Miss Sandra. Hello po! Hello, ito naman si Vilma. <laughs> Ayan. Nandito tayo sa Pinaswerte, sa bandang West Side. Yan yung mga gustong pumunta dito sa location nila, guys. Yan, dito to sa West Side, sa Westmount. Ayan, nagmamasyal lang tayo sa kaibigan natin dito. Yan, isang Filipino store din to. Ayan, ang ganda ng kanilang place. Ayan po. Ayan, share ko lang po ang aming ano ngayon, mini vlog. Ayan, ayan guys.
Galing pa sa Coron yan.
Ito po, ang ganda ng kanilang ano, store. Malinis, at saka maano, maalwan. Maalwan yung kanilang store. Ayan, siyempre suportahan din natin yung kapwa nating ano, business owner, 'di ba? Mga ka-Pilipino business owner. Ang ganda din ng pwesto nila. Meron din silang mga ganito. May mga frozen. Mga frozen products din sila. Ayan. Ito po. Ang ganda ng pwesto nila. Maano, maluwag po. Hindi masikip mag shopping shopping. Ayan mga kasimple.
Sinasama nila sa
Nadagdagan na naman yung ating mga kaibigan at ka-business.
Uber Eats. Doon sinasama nila sa ano nila nabibenta nila.
Ayan, Filipino store dito sa Westmount.
Galing din sa Pinas.
Pinaswerte.
Although may nagtitinda rin sila nung ano kaya lang.
Ayan po. So ayan mga kasimple. Thank you. Thank you sa inyong pagpanood sa aking mini vlog for today. Ayan, thank you so much. Have a good vibes. Take care everyone. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel. See you again. Thank you. Bye-bye.